Pumanaw na ang talent manager na si Lolit Solis kaninang madaling araw, sa edad na pitumpu't walong taong gulang. Kinumpirma ito mismo ng aktor na si Niño Muhlach sa pamamagitan ng social media post. Paalam Nanay Lolit Solis, rest in peace Nanay Lolit Solis. Kinumpirma din ito ni Bong Revilla sa pamamagitan ng social media post. Wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang pamilya ni Lolit Solis tungkol sa pagpanaw nito, subalit nitong mga nakaraang taon ay nakipaglaban siya sa kanyang mga sakit, partikular na ang kanyang sakit sa kidney kung saan nagkaroon na siya ng kidney failures at sumasailalim na lamang sa dialysis para patuloy na mabuhay. Bukod dito ay nagkaroon din siya ng sakit na pneumonia. Labas-pasok si Lolit Solis sa hospital para sa kanyang dialysis. Hindi pa kumpirmado pero kidney failure at pneumonia ang di umano dahilan ng pagpanaw nito ngayon sa edad na pitumpu't walong taong gulang. Nakilala at sumikat si Lolit Solis noong dekada nobenta nang masangkot sa Metro Manila Film Festival scam noong nineteen ninety-four. Kilala rin siya bilang manager ng mga artista tulad ni Bong Revilla, Paolo Contis, Niño Muhlach, Gabby Concepcion, at iba pa.